Bali din amo ni?
Ay, may customer pa.
Oh, amo ni siya. Dua parehas lang.
Kaya botong mo.
Parehas lang sila dua? Or
Ah, ang isa sir is may ionizer.
ah, may ano siya oh, may ini siya.
Ari atan, dual inverter lang busy.
Ang dual inverter wala siya ini.
May ari, may ari ni siya sir ginatawag nga apps nga bago sila ang almost seventy percent energy saving.
Ah, ano na mean yung dual inverter?
Tapos may ari ni siya nga sa bago na model sir. Ah, uh,
Okay. Malamig. Di ko di ko bet. L
Sir Edward, on counter B, Sir Edward. Sir Edward, on counter.
Samsung. Oh. Oh ha? Kun an kagid barato lang ha.
Ano?
Samsung. Oh.
Samsung ba dyan?
What?
Ano kinahanglan? Ano ang inverter?
Yan na may inverter. Diyaw ka diyaw. Tom. Pero kay mamahalan ka sigurado mo dyan. Sa L G ito, L G brand. Sa Samsung lang dyan.
Pila bili na kami?
Ha? twenty-seven. Hindi takaw, hindi takaw sa ano, maliit nga lang yan eh.
Manggod gid yun.
Tama lang yan. Ilang horsepower kaya yan mabot ha? Ha? Sa L G.
Julio, cellphone call, Julio. Julio, cellphone call.
Hmm.
Ano Ate inverter.
Na amo na siya dual cool. Amo siya baklon ta?
Ay, hindi ko na lang
Oh, hindi gali. Yes, kamahal.
Kailangan.
Ah,
Hindi, hindi. Tara maglantaw sa ito.
busy sila.
Raisha, to the counter, please, Raisha.
Dual inverter. Dual inverter, dual inverter.
seventy percent energy saving.
Oo.
Pila ka ano niya? Horsepower?
Amo diyang limpyohan mo sa sulod oh.
Mm-mm.
Mangkuton tayo motor niya kung pila ka horsepower.
Ang Samsung okay man to ah. Pero ako prepare ako sa mga ganito.
Ang carrier ba? Tanaw ta.
Carrier, carrier. O, pa kayo na pamangkot ang price. Uh. Hi, Miss. Miss L G. Miss Beautiful.
Ari na.
Pila ang unit?
Pila ka H P nga?
Pila ni siya ka ano?
Ano magkano?
One horsepower.
One horsepower.
One horsepower? Okay. Pila. Pila siya.
Bali, ang available tang stocks, ma'am, is ang standard lang, ma'am.
Ay, standard lang.
Ang ari, purchase order na gid.
Sir Edward to the counter, please.
Ha?
Sir Edward to the counter, please.
Ang ari, purchase order siya. Actually, subong naubos gid kagina lang ang stocks ang pati ang muna. Purchase order gid tanan, ma'am.
So, tanan purchase order. Okay.
Pero ang price is, sir, is twenty-five.
Ari, ari. Mga pila
Ah, okay.
Sa one horsepower.
pa ka.
Pila ka adlaw ka mo magkaroon?
Pila ka.
Buwas?
Bali, kung mag-purchase order kita, sir?
Buwas ara na yan?
Hindi, sir. Mga uh, two weeks to one month, ma'am.
Wow! Tapos lang tag-edit na karon.
Mm.
Mm.
Ubos kita mo stocks ginalang gid, sir.
The best. Why ka mo ibang uh, store?
Sa uh, maski other store, sir, wala yung stocks. Eh, dire man na ganit, nagkapangayo mo na sila di.
Ah, diyan mo sila galing nagkuha mo.
Pwede na!
Okay. Tigo, mat silaw lang na kami diyan kung white ba si Samsung.
Sa iban nga brand.
Sige, sir.
Do hindi man to inverter ang Samsung nyo?
Inverter.
Inverter man.
Dako galing ang Samsung mo.
Hindi kay kung compare mo lang gid kay L G.
Hindi ba parehas lang sila? Pila ang horsepower sa kato?
Sa one horse nila, ang price niya, sir, is twenty thousand.
Sa ano? Sa sang uh, L G?
One horse.
Ah, ano?
Isang Samsung, oo.
Samsung? Okay. Ah, mo galit to. Okay. May ga-install man kamo sa inyo? Taga inyo?
Ah, yes, sir, may install.
Di kay kadugay, o dugay wala sila stock.
Oo.
Mm.
Prepared ko na brand ire.
Yes, sir. Most recommended brand siya, sir.
Oo. Number one sa Korea.
Amo na nga ubos na. <laughs>
Mm.
Sa Korea, number one man kita na. Eh, may mga upod kami Koreano. Mga appliance. Samsung. Uh, okay, okay. Pero iya mo gidya. Sige, day.
Ah, thank you, sir.
Silaw-silaw na kami gya. Uh, balikan lang naman ron kung why kami mapili gya.
Ah, sir.
Tara.
Sige, ano pa pilion sa Panasonic.
Why, why, manusunik ko. Imo. Oh, may ara man.
Amo amo marang Japon sa mga
Pwede bulon ran? Hindi pwede?
stock display lang nila. Kasi Panasonic.
Mao, amo, amo naman siya price, oh. Wa, T C L, ayaw ko i-recommend ran.
Kasi hindi man na maglamig uli.
Oo, sa Samsung na ka na lang kita naman, kung why na sila.
Kasi mga Samsung.
Okay man na. Pero the best gid ng ano, ang uh, tawag na kadya. Ang uh,
Ang isa pa ba ang mga ano ng mga carrier.
carrier, umangkot na dya. Then, Why, si Korea? Then, sharp dyan. May career ka mo dyan to? Brand? Tabi ka sa T C L?
Ara sa career, sir.
Ah, okay. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hmm. Bukod man ti split dyan.
Wala siya.
Excuse.
Mahal na yun.
<laughs>
Malas ko ba na?
Converter man?
thirty-two. Ayun oh, inverter.
Di okay man siya. Tama siya, okay na siya.
Ano ko?
Ha?
Ito na.
thirty-two pa rin siya.
Diyan
Ha?
Pare-pareho lang.
Oo, di.
thirty-two.
thirty-two? ten thousand? Ano? Doble man dyan. May magi man. thirty-two. Amo na na siya ang binubuksan nanda.
Hmm?
Amo na na siya. Baklon ta karon.
Lain?
Ha? Party thirty-two, thirty-two man, no? thirty-two nine hundred. thirty-two five hundred. Ano, ano diferensya?
Eddie Bird to the counter, please, Eddie Bird.
Oo, kaso lang,
Ano?
ang sa babaw,
Flat. Slim siya.
Oo. Mas okay ito lang dos.
Oo. Oo. Sayang, wala silang L G. Daw to tama kang to, no?
Ang ini?
Ang L G.
Oo.
Diyan.
This nami man dyan.
Mm.
Diyan daw para ba may customer?
Ah, may customer siya. Mm. Inverter man dyan. Yan oh, inverter. Guys, pag kayo umuwi ng Pilipinas, siguraduhin yung dumiretso rito at mamili at bumili ng ganira. Kasi pag wala, or ere, pag wala, para kang nilagang <laughs> itlog. No, nami ang ano na daw, ano, ang good siya. Kumangkoton sa ano diferensya. Kadya, kadya. Pero gusto ko dyan mga slim lang, tama sa, tama sa Regular price na, oh, fifty mil. Maniwala ka niyan? Ha? Buti hindi sila mapating ang bakal tao.
Wala na may ina.
<laughs> Hindi sila mapating mo. Hindi ka naman tila magtingin ng ibang brand dito na. seventy thousand. Parehas lang sila ng presyo nito. Baka sinil nila to, ito hindi. Ah, pareha. O regular price niya, fifty din. Help! Can somebody help over here?
Ma'am Rizel, to the counter please. Ma'am Rizel. Rizel Higher, to the counter please.
Ano T C L nila ito? Barato pa rin
No. Ayaw na rin. Bago lang sila na sa mga mga dyan. Barato, tag five thousand.
Ano yan?
Ito pila? Ito pila? Sorry. Nipis yan, oh.
Ubusan stock.
Gani man.
Sabi ko.
Dali, balikan kita.
Mm.
May isa daw stock sa taas. May stock sa sila sa taas. Bago to o balik?
Ah, nasa
<laughs> Ang inyo unit bago?
Ah, twenty twenty-four model na, new model na sir.
May bago, twenty-five thousand.
Then,
To? Yeah, yeah, yeah. Uh, isa na lang daw nabilin.
L G man asa?
Oo. Dual converter. Na.
Dual inverter.
Ah, inverter, sorry.
Di ano?
Okay, amo dyan. Baka save ko pati seven thousand career dapat yung bulo na. Ti okay naman ang L G.
Uh, may installation na sa sir, eight thousand.
eight thousand ang installation. Then fine. Sila mismo mag-install. Sige.
Bali, san-o, kung kwaon namon, san-o siya install.
Ah, this is Monday siguro, ma'am. Monday atong installation nga ma ano.
Sa Monday?
Kay Domingo tomorrow, ma'am.
Oo. Okay.
O tao lang isang unit.
Yags, may aragli.
Hindi kay iyat.
Di kay reserve to sa akon, sir. Ang apat nga bilog.
Okay. Abo, blessing in disguise, nagbalik ko diyan mo kay istoryahon tanan ni ikaw. Kung ibalik
Hindi kay kadto ako sa to. Ko yung balato na si sir nga pambalo.
kay kung ibaligya mo ising mo display na lang ang bulo na mo.
<laughs> L G kasi sir.
<laughs> L G Okay, fire.
Ano ba sa akin part?
Cool.
Ay, may customer pa ko.
Bali din, amo ni?
Oo, oh, mo ni siya. Duha parehas lang.
Ay, boss mo na.
Parehas lang sila duha? Or
Ah, ang isa sir is may ionizer.
ah, may ano siya oh, may ini siya.
Ari atan, dual inverter lang busy.
Ang dual inverter wala siya ini.
May ari, may ari ni sa sir ginatawag nga apps na nga bago sir ang almost seventy percent energy saving.
Ah, ano na ninyo dual inverter?
Tapos may ari ni siya nga sa bago na model sir. Ah, uh, manager, ah, pwede niya pwede mo ma-adjust ang imo per kilowatt per day. Halimbawa, be one week mo is four
one hundred watts lang, sir. So, i-divide yun na ang one hundred watts sa number of days.
Ah.
days mo.
So gaandar siya kusa lang kung ang lim, kung mahina na ang lamig, automatic siya patay. Ah, umaandar kung
Oo, yes, sir. Bali, for example, one hundred watts sa isa ka semana, tapos sa isa kadlaw yata, gabi, ah, twenty, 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 amo na, tapos, ah, pero kung for example, di sir, naubos na ang twenty, ah, twenty watts, mapatay na na siya, sir.
ah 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 siya mismo, okay. Mm. Ah, okay. Ma so is i-reset mo liwat.
Pero, kung gusto mo yung uh, pandaron mo sa liwat, i- i- count, kan niya tang ang additional mo to bala?
Reset, oo. Ah, okay.
Ah, tapos may ari isang natawag nga freeze cleaning. Ang freeze cleaning sir, kaya niya mag uh, ang iyang evaporator la, di ba ko na sa mga ano, kaya niya mag-clean sa iyang uh, ano
Mm.
Ara, sir.
Okay.
I-freeze ya, sir.
Okay.
Tapos, melting, washing, tapos i-
Eh, ano naman.
i-drain niya.
i-dryer ya.
So, ang full cleaning na dyan, schedule sa maintenance niya dyan, sa mismong dyan, kag...
Ah, depende sa area naton sir. Halimbawa, ko road widening area naton dapat ah, every three months or one one year dapat naka-cleaning ta.
Ah.
Kaya may ari ni sa nga natawag nga ah, apps na freeze cleaning, pwede mo ni sa mga six months or ano, dako na nga bulig
Makabulig sa imo, bala, sir.
Okay.
siya ang freeze cleaning niya.
Wala, wala naman kamo dyan, kadyan, no, may ayan, ano.
Wala stock. Agabukol subong
Amo lang dyan.
Amo lang ni?
Oh, amo lang dyan.
sa abe, oo, sa dalom.
Okay na.
Amo na sa amo na.
Okay din. Okay din.
Tapos download ko lang sa L G ThinQ nga apps.
Sa apps nila. Okay.
Ang apps nga na sir, pwede halimbawa ko sa office ka bla.
Mm.
Halimbawa pag-abot mo sa balay mo is lamig na, on mo lang itong cellphone.
Okay.
So, bali kung kwaon namon ni,
Sa Lunes pa nila ma-install.
Sa Lunes, sir.
sa Lunes man mismo dalon to sa amon or pwede namon ma
Lunes ang installation niya. Hindi ma'am, dapat ka mo madala sa unit ma'am.
Okay, that's fine.
Tapos, diretso na lang si technician sa area niyo.
Okay.
Okay.
So bulo namon karon sa Lunes kamo mag ano o sa Lunes pa namon mambuol?
Hindi, subong niyo makuha ang unit.
Dalawa niya gid sir ang unit.
Ah, okay. Tapos sa Lunes ang technician niyo makadto sa amon.
Ah, uh, sa inyo.
Then fine. Okay.
Pero kung masiradaan kami subong, ay kay pa, pa, dapat mapasa mo na kay Rem. Kung hindi mo nabasa, man, Martes or Monday.
Sige lang, eh, ako lang man, no?
Ah, ikaw na lang.
Okay.
Sorry, ako lang na nga dapat sa Lunes.
Oo.
Kigan ko na sila kung di na.
Ah, yeah, yeah.
Tuod, iyo, di mo <laughs> Kinanglan mo kay basi maluto na itong mga tao to sulod. Gamay.
Sir, ang area gali ni one horse naton, sir, sixteen square meters, sir, ha?
Gamay lang itong kwarto na. Gamay lang yung kwarto.
Sige, i-prepare ko na lang ang unit, sir.
Oh, malakas na to. Yes, please.
Tapos dalon niyo na lang, sir, no?
Siyempre. <laughs> Pwede naman masilaw ang unit.
Pwede gid, sir.
Ha?
Pwede gid, sir, ah.
Oo, i-check na nila yan.
Ma'am, kung wala ka mo itong kaduat ako.
Ah, sige. Ah.
Carrier promoter to the counter, please.
Sa may installation na thirty-two rin, ganun din. O di mas igi. Career mo namin man, pero thirty-two.
Nami kita na carrier.
Oh, di, thirty-two plus uh, eight thousand, nasa forty. Yeah, iya di pa to, pangbakal tati asin. Mano? <laughs> Yan, no? Hindi man namin magito ba? Si L G. Sa built lang, ah. Ano dya? Ay, amo na rin ginakuon sa ano, sliding door. Amo dya sa sliding door. Ah, window, sliding window, sorry. Sa sliding window mo dyan ginagamit. T O M to sliding.
Game tanara ta ka dun ta ka ng pungko.
Hmm?
Ako sa lakyan lang
To, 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 mo pupo. Pili T V? Then.
Why man ta nagpili?
Ano?
eighty-five.
Ilang uh, uh, fifty-five inches?
Ah, sir, fifty-five.
fifty-five. thirty-two lang.
Pila ka inches po tayo, sir?
Wala kay
Ah, o U H D lang siya, hindi siya four K. Hindi siya, pero okay na.
Ari ano nung isa una ta ah?
Ha?
Ari sixty-five oh.
O L E D. O L E D na to.
Gani.
Uh, O L E D.
Pila ka inches ganito?
fifty-five. Diyan, ano dyan?
sixty-five.
Ah, di mo dyan.
thirty-two lang.
Uh, pagsweldo ko, ha?
Siya nung T V ko. Dali lang anay. Why mo ito masyado may
Salamat.
Diyan, ma.
Sir.
Hi. Ayan dyan Q L E D o O L E D?
O L E D, sir.
O L E D. sixty. O L E D. Manan mo gid, oh.
Sige, sir.
Glass gid dya, oh. Glass or what? Glass dya? Hindi.
Last.
Glass. The best mo gid ang L G. <laughs> Nami, no? Pati presyo na nami man. Pero ma-enjoy ka gid, oh. Nami yung ano na. Hindi siya ano masyadong makapal, manipis lang, pila na. Anong model ang gawa niya? Uh, year? Ang uh, ano niya? Production? Ah, twenty-two. Why pa nagawa sa twenty-four? Why no? Buhay magit.
Na ano ba na sa third quarter, ah, second, second quarter.
Uh,
Ano yan diferensya katong sa ato na to? Pag halimbawa, may kurit-kurit sa ano na ng problema?
ang amon O L E D man. May curve siya.
Doon nagkurit, may, may amo ha?
Line na, ma'am.
Sa L E D niya, sa light niya.
Line na, nagka-line, may line screen na
Oo, line.
Oo, ang mga amo no, doon nag-amo na siya. Ano na ang problema niya?
C D na guro, ma'am.
Sini.
Ha?
L C D na guro.
L C D na gidya?
Sa iya, sa mga panel.
Curve yun.
Curve to mo, nugon.
May three D, may three D uh, pelikula ka, may three D, may may upod siya na glass. Diya, why na siguro ni three D?
Why?
Why dun?
Lain naman ang technology, abi si three D, sir.
Oo. A I na dya? Why, why pa?
Oo, sir. Ala sa A I.
Wala pa.
Mahal-mahal naman kung halimbawa kung ipakayo mo once nga L C D ang diferensya daw pareho lang nga nag
Alaw, ay abi kay three D, kay kinahanglan may glass ka. Mahal, pa, pana panel mo, mahal.
May may upod siya.
Especially kung
Pagbakal ko, may upod siya tatlo. Mabakal ka lang sa online kay iba, pero daw maduling mata mo kay iba. <laughs> Yeah.
oo.
Pero yung original niya na L G, nami ang git.
Oo.
Thank you, sir, ha. Hindi na daw.